Ya, mga giliw, ang kaldereta ni Ambitzki. Kalderetang baka at kalabaw. Oh, ay suwagang suwaga. Pero anong sarap niya, ang dali ko diya. Oh. <laughs> Kapo, giliw, bahala na kayo magpanuwag diya. Baka at kalabaw, pinagsama. Parang natalo ng kalabaw ang baka din sa suwagan. <laughs> Put some hot water. Mix it together. Yo, iya. Grabe na ito. Oh, ay di kita isa na yan. Oh, giliw, ina naman ang kaldereta ni Ambitzki, yung baka at kalabaw na pinagsuag. Ay, kita niyo bagay, ayos din eh. Oh, yan na, ang kaldereta ni Ambitzki. Ibang version na naman yan. Oh, way pa ba ano? Ya, mga giliw, magluluto tayo ngayon ng baka. Ay, kita niya, sa mura na ang ating ng baka ngayon kasi sa baboy. Oh, kita niyo yung mga rekado. Oh, yan. Ibang version na naman ito ng kaldereta. Oh, ating lantakan na ito. Yan, giliw, huhugasan ko lang yan. At nang huhugasan ng malinis na malinis. Yan, mga giliw, nagagayat muna ako ng mga sibuyas at sangkap na ito. Ya, giliw, sabay-sabay na yung paglalagay na yan. Oh, kita niyo bagay, ah. Gigisahin nyo lang yan. Ya, mga giliw, gigisa nyo lang hanggang maging translucent na. Tapos ilagay nyo na yung karne. Del Monte, baka naman. Yan, nilagay ko na ang baka. Oh, yeah. Hahaluin din lang yan. Gigisa-gisa lang natin ito. Yan, lalagyan natin ng toyo. Kaninong girlfriend to? <laughs>
Patay tayo dyan.
Yan, lalagyan natin ng paminta, ng sip ng bitsin. Nakaw, bitsin. Ya, giliw. Dinagdagan ko ng karneng kalabaw at kulang pala sa amin yung baka laang. Oh, ay di, kaya ako nilagay para magpanuwag. <laughs> Kapo, giliw, bahala na kayo magpanuwag diya. Baka't kalabaw, pinagsama, ah. Ay, the best! Papaano kaya? Tunay, ako hindi nagbibiro. Nilagyan ko ng karneng kalabaw aring baka. Tingnan nyo, ibang texture na rin kasi ito ang kalabaw, ito mas maitim. Tingnan nyo ang pagkakaiba, ha. Yung baka, yung kulay brown. Yung kalabaw, yung madark-dark ng konti. Iyan. O, tingnan nyo yung pagkakaiba, oh. Ya, giliw, tunay yung giliw, bibisa-bisitahin nyo at baka mamaya ay lubsak na. Oh. Siyempre, palalambutin muna natin yung karne niya. Kita nyo baga, ang kalabaw at baka nagpanuag na din eh. Ya, giliw, lalagyan natin ng pickles. Oh, ha?
Ba't ka hindi ay taktak na lang ito?
Ano ba yan?
Yang giliw, oh. Parang natalo ng kalabaw ang baka din sa suwagan. <laughs> Ya giliw, lalagay na natin are. Pag malambot na yung karne, lagay na natin ito. Yan ibang version ko ng pagluluto. Ay pag sa dami din naman version ng kaldereta, Are nga lay, bakat kalabaw, o papaano, suwagan-suwagan niya. Giliw, pagkakaunti na ang sabaw, lagyan niyo ulit. Dahil yan diretso ang pagpapalambot natin niya. Ay, oh, kalabaw at baka, suwagang-suwagan, oh. <laughs> Ito, tutunawin lang natin sa mainit na tubig ang cheese, reno, at saka ang ating peanut butter. Yeah. Buksan natin itong <laughs> ayaw gumana din.
<laughs> Paktay tayo dyan.
Sira yung can opener ko. Ayun nga, maganda. Kaga. Laglag. Ay, papaano giliw. Oh, ginhawa na ito mga giliw. Yung ating ano, peanut butter. Put some hot water. Mix it together until it's like a cream sauce. Ilagay natin ng paminta. Yan, yun. Oh, di ba ga? Tapos nalagay ko na yung mga sili-sili dyan. Yung sili, oh. Kita nyo yung sili diya. Lagyan lang natin itong bell pepper. Lagyan na natin itong bell pepper. Yan, giliw, lalagay ko na yung bell pepper. Ah, yung ano, yung iyang. Grabe na ito. Sahaluin natin niya. Yan yung ating reno, cheese, at saka peanut butter. Ano, kita nyo kaya mga giliw.
Kaya mga giliw, di kay luto na. Ay pinasusulak ko lang ng kaunti at nang matunaw pa yung keso. Oh, ay di kay tamisa na yaan. Oh, giliw, ina naman ang kaldereta ni Ambitzki, yung baka at kalabaw na pinagsuag. Ay, kita niyo bagay ayos din eh. Oh. Ay, talaga namang daig na daig ito. Pasensya na nga pala kahit hindi ako naglalagay ng mga measurement sa mga ingredients natin dahil ako naman ikaw magluto tansya-tansya dahil iba-iba din naman taong kakain. Minsan ay mataas ang panlasa, minsan ay mababa ang panlasa. Ay di kayo tansya-tansya na lang di. Gayon lang mga giliw, ano? Paano ba gaya? Masarap na naman ang aking tanghaliang aray. Ya mga giliw, lalagyan na natin na rin green paste. Oh ha, ikakagandang tingnan ah. Ay hindi lang maganda, masarap pa. Ay kung pwede lang ligawan ay nalantakan na.
<laughs> Talaga naman. Ay!
Oh my God! Wow!
Oh, Diyos ko, Rudy. Aw, mga giliw. Yan na, kaldereta ni Ambitzki. Ibang version na naman yan. O, ay pa ba, ano? Lantakan na natin ito. Ito na nga po, sinasabi sa hula. Oh. Yan. Ginhawa ito. Ya mga giliw, ang kaldereta ni Ambitzki. Kalderetang baka at kalabaw. Oh, ay suwagang suwaga. Pero anong sarap niya, ang dali ko diya. Oh, lantakan na natin ito. Hayin na, baby! One bite for you guys.